Mga bata, pwede ba ako magtanong?
Sige kuya, pakibilisan na kasi nagmi-meeting kami dito. Tayo, malapit na ba tayo? Napapagod na kasi ako eh.
O anak, malapit na tayo. Pero alam mo ba anak, dito ko nararamdaman ang susunod natin mabibiktima at mapapaglupitan natin ang kapangyarihan ko. <laughs> Halika na. <laughs>
Mga bata, makinig muna kayo. Meron tayong problema. Yung pinaglalaruan natin na bakanting lote, magsasara na. At saka mag-isip muna kayo ng idea. Pag meron na kayo naisip, magtaas na lang kayo ng kamay.
Ikaw, Rolly, huwag mo na itaas kamay mo. Kaya isasara yung bakanting lote kasi umihi ka dun sa pader.
Ikaw, Bea, nagkakalat ka kasi, kaya sinara yung bakanting lote. Master Pogi, samahan mo ako mamaya, uuwi tayo. Ang gara naman, Kylie! Bakit ako lang ba pinapagalitan mo? Hindi lang naman ako nagtatapon ng basura dun eh. Pati si Master Pogi, bakit ako lang yung pinapagalitan mo? Oo nga, kahit din naman nagkakalat din pag kumakain ko ng chichirya. Oo nga. Love, wag na tayo sumama rito, madadamay lang tayo. Oo nga. Sige, pakis. Ikaw nga sa amin, may utang pa ako sa amin eh. Anong utang? Nagbayad na kami last month. Nagpapautang kayo, tapos pag naniningil, galit na galit. Nagbayad na kami last month pa. Anong bayad? Wala naman kayong bayad eh.
Kaya makinig kayong lahat dahil kami ang matanda at magaganda.
Kaya makinig kayong lahat dahil kami ang matatanda at magaganda.
Mga bata, pwede ba ako magtanong?
Sige kuya, pakibilisan na kasi nagmi-meeting kami dito.
<laughs> Eh mga bata, tatanong ko lang sana kung may nabalitaan kayo bagong lipat dyan. Kasi hinahanap ko yung kamag-anak namin bagong lipat. Baka may alam kayong bagong lipat dito sa lugar nyo.
Tay, tay, tay. Maganda po na ang isa dito.
Oo nga anak, ang ganda niya. Sino ba dyan?
Yung nasa dulo.
Bata, bata, ano raw pangalan mo? Sabi ng anak ko.
Ay, hindi po yan, tay. Nasa dulo.
Bata, ano raw pangalan mo? Sabi ng anak ko.
Kuya, dun nga kayo. Nantitrip ata kayo. Nagmi-meeting kami dito eh. Kuya, dun oh, may bagong lipat. Umalis na kayo.
Halika na nga anak. Lumalabo na talaga mata mo anak. Boss, eh, pwede po ba ako magtanong? Magtatanong lang sana ako. Kung may bagong lipat po ba rito?
Bagong lipat?
Opo.
Eto, dito. May bagong lipat dyan. Bago lang sila nakatira, mga isang linggo pa lang sila dyan. Magdama yun, tapos meron pa silang kapatid na call center. Kakalipat lang nila. Eh, balita ko, mayaman nga yung mga yun.
Opo, boss. Eh, hinahanap ko lang yung kamag-anak namin. Pero salamat na rin, boss. Dito.
Bakit mo sila hinahanap?
Eh, kamag-anak namin ito, eh, boss.
Ah, ay, dyan, dyan.
Okay, boss.
Sakto.
Salamat po, boss.
Sige, ingat kayo.
Yeah.
Kuya, alis na po pala ako. Saka pala kuya, baka umagahin na ako ng uwi. Kasi may team building kasi kami ng mga kasamahan ko eh.
Oo, pumasok ka na. O nga pala, itong kausap ko dito, yung business natin doon sa kabila, pinapano ko muna sa tao natin. Saka pasensya ka na, kapatid ko, kasi itong bahay na ito, pansamantala, inupa muna natin. Yung bahay natin doon, pinare-renovate ko pa para kung sakali magawa, eh, makalipat na tayo kagad doon.
Uy, kuya, basta yung pasalubong ko, huwag mong kakalimutan ha.
Oo, Arisha, hindi ko kakalimutan yung pasalubong ko sa'yo. Paano kuya? Alis na ako ah. Oo, Arisha, alis na ako.
O, mag-ingat ka, Randy ha. Saka yung pasalubong ng kapatid mo ha.
Sige po kuya.
O tara na, pasok muna tayo dito sa loob.
Kuya, kayo po ba bagong lipat dito?
Oo, kami nga yung bagong lipat dito.
Eh, baka pwede naman ako makasuyo ng isang basong tubig. Uwaw na uwaw na tong anak ko.
Ganun ba kuya? Pasensya na kayo kuya. Papasok pa kasi ako eh.
Eh kuya, baka pwede naman. Parang awa mo na.
Ganun ba kuya? O, sige, tara. Pasok kayo sa loob.
Ano, ano?
Tara kuya, pasok kayo.
Oh, sino yung kasama mong yan?
Eh kuya, makikinom daw sila ng tubig eh.
Ano? Nakikinom ng tubig? Tapos pinapasok mo dito, hindi natin kakilala.
Eh kuya, makikinom lang sana kami ng tubig eh.
Sige, gumawa ka na ng tubig. Tsaka lagyan mo na rin ng yelo para masarap ang inom mo.
Tay! Ba't yung pinapasok yan? Kita mo ang babae yan! Tay, palabasin mo na yan! Kuya, palabasin niyo na yan!
Eh bata, makikiinom lang kami ng tubig sana eh.
Tubig lang pala eh.
Eh bago na tayong bahay at katulong.
Yeah! May bago na tayong bahay! May bago na din tayong katulong!
Oh, nadinig niyo yun ha. Sige na, mag-ayos na kayo. Halika na anak.
Sige kuya.
Sige, kuya.
Randy, lakas-lakasan mo ngayon masahan mo. Walang kalatoy-latoy.
Sige po.
Ay, nako. Bustin, wala na akong pera rito. Ano password ng A T M na to?
Pero namin yan, bakit po kukunin nyo?
Ano ka mo?
Ah, ano po, boss? Sige po, sasabihin ko po yung password niyan. five six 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 po ang password niyan.
Yan. Yan ang gusto ko sa iyo eh. Hoy, bata, kuha mo akong tubig! Nakuha ako!
Sige po. Ano ba naman yan kasi naglalaro tayo? Gusto mo ikaw lagi panalo? Tay! Tay! Parusahan mo na tayo! Sumunod sa akin!
Hoy, batang Arisa, tumayo ka dyan. Lumapit ka dyan at saktan mo yung sarili mo.
Sige po, Kuya Barok.
Tay, kuya, tulungan niyo po ako. Ayoko na ng ganito. Hmm.
Anak, Arisha, pasensya ka na, wala kami magawa.
Oo nga, Arisha. Pasensya ka na rin. Wala rin din ako magawa.
Nakakapagtaka naman to. Dati one five lang bill nila sa tubig ah. Ngayon naging tatlong libo mahigit. Grabe naman sila magtubig ngayon. Nandun lang yung bagong kamag-anak nila na nagtanong pa sa akin. Opo. Ay kuya, ito na po yung bill ng tubig niyo. Sa akin yung renta, isabay niyo na rin daw po.
Oh, oh, ano yan?
Ano po?
Ano yan? Uy, pumasok ka na ron. Ano yan?
Boss, ito po yung bill ng tubig niyo, saka yung renta raw isabay niyo na sabi ng may-ari.
Oh, sige, sige.
Ako kasi nagdi-deliver ng ganito dito sa bahay na to.
Oh, sige, sige, salamat. Ako nang bahala rito, sige.
Ano nangyari doon sa kasama niyo, boss?
Sige na, sige na.
Sorry.
Hoy, Randy, timpla mo nga akong kape.
Sige po.
Pagkatapos, ipagluto mo ng pagkain tong anak ko, ha?
Sige po.
Oh, sige, sige, sige. O, ikaw, bata ka dyan, magwalis-walis ka dyan.
Kuya, gusto ko na makalabas dito. Ayoko na ng ganito.
Huwag kang mag-alala, Arisha. Gagawa ko ng paraan para maitakas ka. Saka ako na rin bahala kay Kuya Barok.
Anong pinapag-usapan niyo ng dalawa kayo?
Wala po.
Tay, tay, tay! Nagano nag-uusapan po sila?
Ano yun?
Nag-uusap po sila.
Hoy, anong pinag-usapan niyo dalawa?
Wala po, Kuya Barok.
O, sige na, maupo kayo tapon yan. Basahin mo ako.
Arisha, sige na, tumakas ka na. Humingi ka ng tulong kahit kanina.
Sige po, kuya.
Sige na.
Hoy, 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 ano yan? Randy, ano yan?
Wala po. Sinarado ko lang po yung pinto.
Oh, sige. Sarado mo na yan. Ay, nako, sarap ng tulog ko. Ay, nako, nakatayo na nga. Uy, kasi tumayo ka na. Ay, nako, sarap. Kasi, tumayo ka na. Ay, nako, sarap ng tulog ko, ha. Yan ang gusto ko, eh. Pag ano, lagi niyo ako mamasahin, ha.
Opo, Kuya Barok.
Ba't parang kulang kayo? Nasaan yung batang Arisha? Ha? Nasaan? Tumayo ka nga!
Nasaan ang batang Arisha?
Wala na. Pinatakas ko na si Arisha. Kaya ngayon, Barok, manda ka na.
Ano? Nakatakas yung batang Arisha? Bakit pinatakas mo yung batang Arisha? Sa ano yung sinasabi mong umanda ako? Kayo ang umanda dahil parurusahan ko kayo. Pumunta kayo sa gilid na yan at saktan nyo ang sarili nyo. Ha? Sige na! Marami ka pang katuwiran. Makalabas nga, mahanap yung batang Arisha yun. Halika na! Kasi, sumama ka! Kailangan makita yung batang yun. Ang batang Arisha.
Uy guys, saktan dyan kayo! Yung tatay at kuya ko, kinulam kami at sinasaktan. Ano? Di ba kayong bagong lipat doon? Anong ibig mong sabihin kinulam? Totoo ba yung sinasabi mo? Oo, totoo lahat ang sinasabi ko. Ah, ganun ba? Sige, tutulungan ka namin. Saktong-sakto, mayroon kaming kilalang albularyo. Ang pangalan niya doon ay Landong Putek. At saka malakas yun, may kapangyarihan yun. Tara na! Tara! Ano ba naman yan? Pinagluloko tayo ni Irish. Kala ko sasamahan niya tayo kagahapon.
Oo nga eh, buti na lang alam ko kung saan yung bahay ni Landong Putik kasi pinagtanong ko, dyan o, malapit na tayo. Tara!
Dito, Arisha! Dito na daw yung bahay ni Landong Putek.
Oo, dyan kami nagtanong ni Kylie.
Rosalie, Arisha! Sorry ah, kasi may ginawa pa kasi ako sa bahay kaya ako na late. Irish, mali-mali pala yung tinuro mo sa aming bahay. Pinaalis na pala sila doon. Sorry naman, di namin kasi alam na pinaalis na sila doon. Uy guys, huwag na kayo mag-away-away. Tara, tawagin na natin si Landong Putik.
Sige, Arisha.
Yeah, Landong Putik!
Landong Putik! Landong Putik!
Landong Putik! Landong Putik! Landong Putik! Landong Putik!
Lo, may naghahanap po sa inyo.
Sino yan, Apo? Teka lang, bababa na ako.
Mga bata po, Lo.
O sige, Apo, bababa na ako. Mga bata, bakit niyo ako hinahanap?
Landong Putik, si Arisha po kasi may problema. Yung tatay niya po, tsaka po yung tito niya, hindi po makalabas ng bahay. At pinapahirapan pa po.
Opo, Kuya Landong Putik, parang awa niyo na po, tulungan niyo po kami.
Ano mga bata? Anong pinagsasabi niyo mga bata? Hindi niyo ba alam nakikita kung ano ang tsura ko? Isa akong albularyo. Alam niyo yung kaso niyo mga bata? Yan ay kaso ng pambarangay. Kaya kayo mga bata, umuwi na kayo. Istorbo kayo sa amin. Ako'y nag-scatter pa.
Hindi po, Kuya Landong Putik, nakulang po ata kami.
Ano? Mga bata, bakit niyo yung sinabi? Tara na mga bata, punta natin!
Tara po.
Tago. Landong Putik! Landong Putik!
Hop!
Landong!
Mga bata! Nararamdaman ko na. Si Barok ang tinutukoy nyo, di ba mga bata? Kasi nararamdaman ko na ang kanyang itim na kapangyarihan. Tara na mga bata!
Landong Putik! Landong Putik!
<laughs> Sige, saktan nyo sarili nyo! Lalo ka na! Saktan mo sarili nyo!
Uh,
<laughs> Hindi lang yan ang makakampan niyong parusa sa akin! Dahil sa ginawa niyong pagpatakas sa batang Arisha! <laughs> Hindi lang yan! <laughs> Mas malupit pa!
Putik! Landong Putik! Landong!
Parang kilala ko yun ah. Si Nardong Puti.
Landong Putik! Landong Putik! Landong Putik!
Mga bata, magsitigil kayo! Barok! Alam ko ikaw yan. Kasi nararamdaman ko ang iyong itim na kapangyarihan. Alam mo, Barok, malaki ang atraso mo sa akin. Matagal na matagal na kitang hinahanap. Barok! Alam ko ikaw yan. Palayain mo yung mga kasama mo dyan na pinaparusahan mo.
Si Nardong Puti nga, ang kalabang ko mortal mula ng aking kabataan. Nakapagsumbong na nga ang batang mataba. Anak, dito ka lang sa likod ko. Haharapin ko ang ating kalaban mula ng aking kabataan. Halika na! Hoy, kayong dalawa, ipagpatuloy niyo ang pananakit sa inyong katawan!
Opo, susunod.
<laughs> Ikaw nga, Landong Puti! <laughs> Nakita pa rin kita!
Mga, mga bata, umalis na kayo.
<laughs>
Siya lang maiwan kasi napakalakas ang kanyang kapangyarihan. Sige na mga bata, baka madami pa kayo.
Sige po, Landong Putik.
Tara na.
Sige na mga bata.
Hanggang ngayon ba naman, Lando, sinusundan mo pa rin ako? Wala kang kadala-dala! Hindi mo ako matatalo hanggang ngayon, kahit magpakailanman! <laughs>
Kuya Landong Putik, natatakot po ako.
Huwag ka matakot, Arisha, sa likod kita. Anong hindi kita matalo, Barok? Hindi mo ba alam, Barok? Nag-aral na ako sa U S T, sa Harvard, sa F P U, ng Salamangka. Alam mo ba kung sino naging teacher ko? Si Harry Potter. Kaya ngayon, Barok, siguradong sigurado na ako na matatalo kita.
Tay, sino ba yan?
Burnok! Anak! Ikaw nga! Burnok! Ikaw nga, Burnok! Tagal na kitang hinahanap, Burnok!
Hindi kita tatay!
Barok! Napakasalbahe mo! Ngayon, Burnok, papakita ko ang tunay na itsura.
Boom! Anak, akong tulong tatay!
Hindi! Hindi kita tatay! Di ba tay?
Oo, oh, di ba kita tatay?
Ngayon, Barok, napakita ko na ang tunay mong kanyuan sa anak ko.
Kuya Landong Putik, natatakot po ako.
Sige mga bata, sa lang kayo. Kayo may magtutos na. Barok, ilalabas ko na ang tunay kong kapangyarihan. Ito na! Ha? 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 Cha-cha-cha! Cha-cha-cha! Cha-cha! Teka, teka, hindi yan! Ito na ang tunay kong pangapangyarihan, Barok!
Ay, anong tunay mo kapangyarihan? Puro ako na nagkama dyan! <laughs> Talagang mahina ka! Landong putik!
Anong mahina, Barok? Ito na! Umigop na ako ng kapangyarihan sa putik!
Ah!
Ka! Me! Ka! Me! Wave! At ito na! Ang finale!
Ah!
Tapos ka na ngayon, Barok!
Ah! Talo na ako!
Sa wakas, natalo rin kita, Barok. Mga bata, natalo na sila.
Tay, kayo na po ang tunay kong tatay. Naalala ko na.
Mabuti man anak, naalala mo na.
Landong Putik, maraming salamat po. Si Kuya at si Tatay nga pala. Tay! Ay! Kuya, Tay! Tumigil na po kayo dyan! Wala na yung sumusumpa sa atin!
Oo nga kuya, wala na isumpa sa atin. Malaya na tayo.
Oo nga tol, malaya na tayo.
Arisha!
Salamat sa Diyos! Salamat!
Tay, nauuwaw na po ako.
Ganun ba anak? Yun, may tao. Subukan natin mangingi ng isang basong tubig anak. Halika na. Kuya, baka pwede pong makahingi ng konting palamig nyo. Uhaw na ulam po kasi itong anak ko eh. Nauuhaw po siya. Kahit tubig lang po kuya.
Nako, nako! Wala akong pakialam kung nauuhaw kayo. Saka magsasarado na ako. Bahala kayo dyan. Dalandala na ako.
Kuya, kahit konting tubig lang po.
Kahit pa!
Anak, ayan na natin. Talagang marami ng salbahing tao ngayon. Sa iba na lang tayo manghingi ng tubig.
Sige po, Tay.
Tara na anak.